Hindi kumpleto ang Halloween party kung walang costume. Pero saan nga ba pwedeng umarkila para ma-achieve ang look ng paborito ninyong fictional characters? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Hindi lang Pasko ang inaabangan tuwing Ber months. Siyempre, sisingit din saglit ang Halloween. At di kumpleto yan kung walang costume parties. Isa ang Halloween costume party sa pinaghahandaan ng mga tao taon-taon. For a day kasi, you can be whatever you want. Kaya nga naisip na gawin ito business ng mag-asawang Rai at Michael, ang rentahan ng costumes. Marami kang choices dito. Pwede kang maging robot. May costume din sila ng favorite mong superhero na hindi lang pambata, para sa young at heart din. Saktong-sakto para sa mga costume parties.
Mga costume na gusto mag-pirates, mag-costume ng animals, mga cute characters. Marami po, sir, kasi iba-iba kasi yung hilig ng mga bata or mga tao eh.
Hindi rin daw aaray ang mga bulsa nyo dahil affordable ang renta sa mga costume nila. Pero depende raw yan sa kung anong costume ang iyong pipiliin.
May 600, may 800, may 1K, pataas. Depende po kasi yun sa size ng costume and depende din yun sa detail.
Kung tutusin, priceless naman ang ma-experience mo. Sino mag-aakala na kahit sa isang araw ay pwede kang maging superhero? Yun nga lang, walang maskuladong braso at wala ring abs. Dito nga sa shop na napuntahan ko, you can be anyone in your wildest dreams. Pero dapat may pambayad. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.